Tawa pa eh.
Tiga, ang sabi ko ay mag, mag, magsuot ka ng pinakapogi mo. Ito na yung pinakapogi mo. <laughs>
Hmm. Ano pa ba ang ipopogi? Wala namang... Ano pa isusuot? Barong?
Gusto, ayoko lang gusto magpalit kayo.
Barong?
Isa pa yung pinakapogi mo, ha?
Ah. Ah, sige.
Yung pinakapogi, alam mo yung pinakapogi.
Hmm.
Ah, dali na, para pag tinamaan ka ng camera, pogi-pogi, dali na. Maganda itong gagawin natin. Ano ha? Magwawalis kayo. Pagkawalis, tatawagan kayo ni Nalde. Saka kayo, dala, dadais ha.
Atay.
Okay, alam niyo na yun ha. Gagalingan niyo. Anong gagawin ninyo pag tinawag kayo?
Paparehan ako.
Sana hindi ako mabatukan talaga. Lagot yan sa akin. Oh, pag ako binatukan na, gaganto ko naman to. <laughs> Kami, ngayong oras nito, kaming dalawa ngayon ng nanay magkakampi. Abangan natin yung ano, yung paglabas ni Mister, yung pinakapogi niya. Dali, ang tagal eh! Naghihintay na kami dito, na-excite na tuloy ako sa iyong magiging hitsura. Paubos na ang puto ko, wala ka pa. Nasaan ka na? Lumabas ka na nga. Oh, labas na! Ubos na ang puto ang binigay ng kapitbahay, oh. Tagal naman. <laughs>
Si Fernando po.
Effort siya! Yan ang gusto ko. Kasi maganda yung ano, yung ating moment ngayon. Napakaganda ng gagawin natin. Gagawin mo, napakaganda. Very good yung ginawa mo. Ganito, yun, ganito ang paggulat, ha. Sabi mo sa nanay, oh, ano, baka naman yung pa.
Woo! Ganyan. <laughs> Tinatawa. Ay ko.
Hindi naman yun dito.
Ah.
Ako na, oh, dito.
Ihampas ko sa inay.
Ha?
Yan, yan, yan.
Paano pag-ampas?
Boom!
Ibag mo.
Ay. Ay!
Hoy!
Punta muna kayo din eh. Sabihin lang ako.
Hoy!
Punta muna kayo din eh.
Bakit?
Yan!
Eh!
Yan!
Eh!
Yan!
Eh!
Putang ina mo! Ay! Ay ka! Ako pala, titirahin mo, ayop ka. Ang ganda pa naman ng aking suot. Ayop. Tagna ka. Nadali mo na naman ako.
Pati naman ako hindi ko ni.
Ang ganda ng aking suot eh.
Ayos na yan.
Ako palang madadali. Ayop ka.
Nagpaganda pa na suot.
Forma pa naman ang suot ko. Ay. Ang ina ka.
Ay!
Ayop.
Aray ko! Nga!
Ay, ang tawa pa eh. Ayop na yan. Gandang-ganda pa ng aking suot. Pormang-porma pa. Ay, babasahin lang pala. Kala ko yung ina yung mababasa ko eh.
Ayop.
Ang gulat ni...
Kaya,
Ang gulat ni Nande.
ikaw putang ina mo.
Ay.
Ayop ka.
Ayop na yan.
Ay, go!
Basa.
Ayop ka, nadali mo na naman ako.
Ang gulat ni Nande.
Putang ina.
Sabi ni Oy.
Up, ayop nito.
Aray ko, putos na yan.
Todo na rin pa eh.
Pormang-porma pa naman. Higang pa na nga hinanap ko pa sa pakadala ko. Ayop ka. Oh, basang-basa.
Ay, ako naman nabata din eh. Na.
Ayop nito.
Aray! Tang ano eh, may karayom yung sakit eh.
Ayop nito.
Hmm. Aray ko, masakit, ba?
Putang ina, ayop nito.
Kung infection niya.
Ikaw!
Hmm. Ay, ah.
Ayop ka.
Kasi...
Masakit yan. Akay kay kung tutundusin ko mamaya tamo. Masakit, ba?
Ay, bahala na naman, inay.
Ano? Bahala ka.